Good morning guys. Uh, Biyernes naman ngayon. Tuloy natin yung pagbabakal natin guys. Okay tayo. Mga pala yung hagdan na namin guys. Oh. Akyat tayo. Uy, maliwanag. Ito naman ang second floor. Magulo pa. Medyo matigas-tigas na rin to guys. Tama yan kapag nagposte kami, nagporma ng poste. Akyat muna tayo. Uy. Ito pa guys yung isasalpak namin bakal oh. Kaso apat na poste na lang yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos mapipilitan na kami magporma niyan. Kaso sobrang init guys. Alas otso pa lang. Pero ito lang talaga yung lilim namin dito.
Buenos dias, hermano.
Hiyo no? <laughs> Aga ng tugtugan guys oh. Sana huwag naman kami man. Ito yung mahirap kasi dito guys. Kasi dito sa ginagawa namin, paikot ng bahay ito dito. Kaya hindi mo maano yan kung halimbawa magpatugtog sila. Wala kami magagawa guys. Kaya sana huwag naman maano yung video natin. Kung halimbawa man may mga nagpapatugtog na ganito. Masilip lang yun guys. Time check tayo guys. Alas onse na nga pala. Guys, tapos na yung pagdudugtong namin ng mga bakal sa poste guys oh. Halos itong apat na to. Ito, ito. Yan yung yan yung natapos namin guys. Kaya buo na siya.
Buo na yan guys, oh. Kaso nga lang siyempre sa bigat ng sa sobrang haba, oh, tumatabingi siya. Kaya babantingan namin yan guys. May paparating pa naman ng malaking ma, malakas na bagyo daw. Hindi natin alam kung kailan. Kaya medyo i-ready namin to na tukuran para hanginin man siya. Hindi siya hampas-hampas kung dumating man, pero sana wag naman. Pagdasal na lang natin na wag na tayong tamaan ng bagyo na malakas na yan. Sana matunaw na nga sa dagat yan. Kawawa naman yung mga kapatid natin sa Cebu. Guys, nakakapangilabot pero pagdasal na lang din natin siya, sila. Mga mali, ano naman tayo. Yan na lang, yan na lang ang maitutulong natin sa kanila. Dasal na lang guys. Uh, ito naman guys yung gawa namin eh. Hanggang dito na lang muna to guys. Abangan nyo na lang yung abangan nyo na lang yung pagpuporma naman namin dito guys. Alas onse. Baka mamaya madugtungan ko pa ng pagpuporma namin mamaya. Guys, update update lang guys. So, konting pahinga muna guys. Sobrang init kanina. Buti na lang kumulimlim. Sige guys. Ito na nga pala yung sinasabi kong magpuporma kami pagkatapos ng pagbabakal. Bali naka-isang forma na kami ng poste guys. Iibahin ko na lang to ng ano. Ibahin ko na lang ng video to guys. Kasi mapapasama pa sa maiba naman to. So guys, pag ano, titistis na naman kami para dito. Bali yung sa gilid na yan, gilid na poste na yan, hindi muna namin gagalawin yan. Dito na lang muna kami kung ano yung aabutin ng, halimbawa, makatatlong forma kami, bubuhusan na namin yan guys. Para kinaumagahan, lilipat na naman uli kami. Lipat na naman tong, lipat natin tong mga forma sa ibang, ibang poste naman. Silip-silip lang to guys. At habang gumagawa, video, habang gumagawa, video.
Okay guys, mamaya uli.
Pero
Bintahe talaga guys yung may circular. Kung lagari yan, matagal. Ito ba na to? thirty-nine ito, thirty-nine point five. Kaya na yan, bibian na natin. Asan yung ano? Tingnan natin. Ilan, dalawa pa yung thirty-eight na yan ah. Ay, forty ba? Ay, forty yung isa.
Ito forty thirty-four, para sa, para sa pader to. Mamaya ulit guys, update tayo guys. Kaya nga pala, bukas na namin itutuloy yung pagpuporma namin guys. Ang napag-usapan namin, itong poste na ginawa namin kanina, bubuhusan na muna namin yan. Bubuhos. Isang, isang piraso lang naman yan. Kaso nga, yan dyan kasi, tanggal ng forma niya, ililipat namin sa ibang kabilang ano. Tapos dyan na kami, dyan kami kukuha ng puwersa para sa mga brace. Kasi kapag mga ganito, ganito, minsan gagalaw pa yan. Kaya maganda niyan, pwede kang, pwede kami mag, ano dyan, magyakap ng, ng brace dyan. Kaya guys, siguro hanggang dito na lang muna itong video na to guys. Bukas na lang ulit. Tutuloy ako sa buhos.